Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos lusubin ng grupong Hamas ang ilang lugar sa Israel at ratratin ng mga mamamayan nito na walang kalaban-laban at nandukot pa sila ng mga ilang hostages mula sa musical event na kanila ring binulabog ay naging negatibo at umani ng galit sa halos lahat ng mga nakapanood ng mga balita. Kung kaya't ang pananaw ng halos lahat sa mga Palestino ay masama dahil sa kagagawan ng grupong Hamas na siyang nagbigay ng napakapangit na impresyon para sa mga Palestino kahit pa na hindi lahat sa kanila ay miyembro ng Hamas. Ang pananaw ngayon ng halos lahat ay ang mga Palestino ang siyang palaging nag-uumpisa ng gulo at ang mga Israelita ay dumidepensa lamang para sa kanilang mga sarili. Pero alam niyo ba na may mga Israelita rin na klarong inaabuso ang ilang mga Palestinong tahimik na naninirahan ng matagal na sa kanilang mga lupain pero bigla na lang itong inaagaw sa kanila bago pa mananalo ang Israel sa tinawag nilang Six-Day War laban sa mga Arabong bansa na nakapalibot sa kanila ay may mga Palestino nang nakatira sa East Jerusalem. Ito noon ay nasa kontrol pa ng bansang Jordan, kaya nang matalo ang Arab nations na lumaban sa Israel noong 1967 ay napasakamay na ng Israel ang kontrol sa lugar ng East Jerusalem kung saan doon na nagumpisang naging kawawa ang mga Palestinong nakatira doon noon pa man. Sapilitan na silang pinapaalis ng mga ganid sa lupa ng mga Israelita at sapilitan ding inaagaw sa kanila ang kanilang mga pagmamay-ari. Lantarang pagnanakaw ang nangyayari dahil sa pinaninindigan ng mga Israelita na sila na ang nagmamay-ari sa East Jerusalem, bagay na hindi matanggap ng ilang mga pamilyang Palestinong nakatira doon dahil doon mismo ang lahat ng kanilang mga alaala sa kanilang mga mahal sa buhay. Natural lang na sisiklab ang labanan kapag nag-umpisa ng magkasakitan ng dalawang panig dahil sa agawan ng lupa. Noong unang panahon ay walang mga sinusunod na batas pagdating sa giyera. Kung sino man ang mananalo sa labanan ay siya na ang may karapatan sa kung anumang gusto niyang gawin sa lugar na kanyang makuha mula sa kanyang kalaban. Pero ayon umano sa international law, ang soberenyang hawak ng Israel sa East Jerusalem ay labag sa international law, kung kaya't makukonsiderang isang war crime ang pag-okupa sa kahit alinmang lupa doon na meron ng naninirahan. Pero hindi ito sinusunod ng ilang mga Israelita at sapilitan nilang pinapaalis, tinataboy ang mga Palestinong doon ay pinanganak at namuhay ng mahabang panahon sa lugar na pilit kinukuha sa kanila ngayon ng ilang mga Israeli settlers. Sa katunayan, Ay nagpalabas pa ng utos ang Jerusalem District Court na kailangang lisanin ng ilang pamilyang umuukupa noon sa Sheikh Jarrah District ang kanilang mga tahanan dahil kung hindi ay pwepwersahin silang paalisin dito. Kung ilalagay mo ang iyong sarili sa sitwasyon ng mga Palestinong ito, ay siguradong malalaman mo at mararamdaman kung gaano kasakit ang kanilang pinagdadaanan sa kamay ng mga Israelitang tumalo sa kanila sa labanan. Ganito rin malamang ang nararamdaman ng mga kapatid na Muslim sa ilang parte ng Mindanao na inagawan rin ng kanilang mga lupain ng mga kapwa nating Pinoy na bumuhos doon sa kanilang lugar noong dekada 70 nang pinadami ang mga Kristiyano sa Mindanao ng gobyerno at pinangakuan ng lupang masasaka doon. Ang masama ay may mga Pinoy na baguhan doon na siguro'y hindi makontento sa lupang ibinigay sa kanila at kanila pang inagaw ang ilang lupang pagmamay-ari na ng mga kapatid na Muslim. Malalim, masyadong malalim ang simula ng ganitong klaseng problema at mahirap na itong maresolba dahil sa iba-iba na ang mga kwentong lumalabas mula sa magkabilang panig na nag-aakusa sa bawat isa kung sino nga talaga ang nag-umpisa ng kaguluhan. Kung magtatanong ka na kung may pag-asa pa bang maresolba ito, ang sagot ay oo, basta't hindi lang maging ganid sa pera at lupa ang bawat partido. Kung paiiralin lang sana ang pagbibigay ng konsiderasyon, pag-alala, respeto at pagmamahal sa kapwa ay pwede pang mamuhay ng tahimik ang bawat pamilya, kahit ano pa mang relihiyon at paniniwala ang meron sila. Ikaw, ano sa tingin mo ang makakapagpatahimik sa sigalot na ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.